Bakit ngayon pa inamin ni Maine Mendoza ang naramdaman niya kay Alden Richards? Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula lamang sa may akda at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o personalidad. Layunin ng Buzz Pinas ang maghatid ng balita, opinyon, at komentaryo batay sa mga pampublikong impormasyon at diskusyon online. Hello mga kabuzz, isang mainit na usapan na naman ang kumakalat ngayon sa social media at showbiz world, dahil sa mga pahayag mismo ni Maine Mendoza tungkol sa kanyang dating ka-love team at on-screen partner na si Alden Richards. Oo mga kabuzz, sa mismong podcast ng Eat Bulaga na tinawag na Tamang Panahon, umamin si Maine na totoong nahulog ang loob niya kay Alden noong kasagsagan ng aldub fever, pero ang mas nakakagulat, sinabi rin niya na hindi siya niligawan ni Alden, at na-aware naman daw si Alden na may feelings siya pero hindi ito nagbigay ng malinaw na sagot. At ngayon, heto ang tanong ng marami, bakit ngayon lang niya ito inamin? Bakit ngayong kasal na siya kay Arjo Atayde? Gusto ba niyang magpasabog ng intriga? O simpleng pagre-reminisce lang ito ng nakaraan? Kung babalikan natin mga kabuzz, halos isang dekada na ang nakalipas mula nang sumabog ang aldub phenomenon. Ito yung panahon na literal na binulabog ng tambalang Maine at Alden ang telebisyon, social media, at maging ang buong Pilipinas. Grabe ang suporta ng fans, umabot pa sa punto na ang ilan ay naniwala talagang sila na in real life, at may mga fans na hanggang ngayon ay convinced pa rin na ikinasal sila at may anak na. Pero matapos ang lahat ng iyon, iba ang tinahak na landas ng dalawa. Si Maine ay kinasal na nga kay Arjo Atayde, samantalang si Alden naman ay nanatiling bachelor at patuloy sa kanyang showbiz career. Kaya nga nang sabihin ni Maine na in love siya noon kay Alden, marami ang napailing at napatanong, bakit ngayon pa? May ilan na nagsasabing baka gusto lang ni Maine na maglabas ng closure para sa mga fans, kasi alam niyang hanggang ngayon ay marami pa ring umaasa at nagtatanong tungkol sa kanila, baka daw ito ay simpleng pagsasabi lang ng totoo, na noon ay totoo talaga ang naramdaman niya, pero hindi na ngayon dahil moved on na siya. Pero syempre mga kabuzz, hindi mawawala ang mga haka-haka, may ilan na nagsasabing baka publicity stunt ito. Napansin daw ng iba na parang hindi na masyadong active si Maine sa showbiz projects, at baka raw ito ang paraan niya para muling mapasok sa mainit na diskusyon online at sa showbiz news. Mapapaisip ka rin eh, kasi kung simpleng pag-reminisce lang, bakit kailangan banggitin na hindi siya niligawan? Bakit kailangan isiwalat na si Alden mismo ang nagsabing, hindi ko pwedeng sabihin kasi mawawala ang magic? Para bang sinadya para magkaroon ng intriga at mas marami pang pag-uusapan ng netizens. At kung titignan natin, may contrast pa nga sa sinabi ni Alden noong 2023, inamin ni Alden na nahulog din siya kay Maine at nagsabi siyang, hypocrite ako kung sasabihin kong hindi, pero ngayon, si Maine ang nagsasabi na hindi naman siya niligawan, at parang lumalabas na hindi naging klaro ang feelings ni Alden noon.
So ang tanong ngayon mga kabuzz, bakit iba ang version ni Maine sa version ni Alden? Sino ang mas dapat paniwalaan? Ang mas interesting dito, mga kabuzz, ay yung timing. Kasal na si Maine kay Arjo, settled na ang personal life niya, at in fairness, mukhang masaya siya sa kanyang married life, kaya naman nagtataka ang iba, kung masaya ka na at kontento, bakit mo pa babalikan ang past? Bakit ka pa maglalabas ng kwento na posibleng makasakit sa damdamin ng fans o magbukas ulit ng mga luma at matagal nang nakasara na issue? May mga netizen na nagsasabing baka daw gusto lang ni Maine linawin na totoo ang naramdaman niya noon, para sa mga fans na ilang taon na ring nagtatanong kung may katotohanan ba talaga ang aldub. Kumbaga, parang gusto lang niyang sabihin, "Oo, minahal ko siya, pero hindi niya ako niligawan, kaya wala talagang nangyari." Pero sa kabilang banda, may iba namang nagsasabing baka gusto lang niya ng spotlight, kasi let's be real, hindi na kasing dami ng projects ni Maine ngayon kumpara sa kasagsagan ng kasikatan niya, at sa showbiz, minsan, kahit negative publicity, publicity pa rin. Sa huli mga kabuzz, malinaw na nagdulot ng bagong kontrobersya ang pahayag ni Maine, kahit pa sinasabi niyang wala siyang intensyong magpasimula ng gulo o mang-intriga, natural na may mga fans na masasaktan, may magagalit, at may magtatanong. So kayo mga kabuzz, ano sa tingin ninyo? Bakit ngayon lang inamin ni Maine Mendoza na in love siya kay Alden noon? Simpleng paglalabas lang ba ito ng totoo, o may mas malalim pang dahilan sa likod ng timing ng kanyang pag-amin? Gusto lang ba niyang bumalik sa spotlight dahil tila natatabunan na siya ng ibang artista ngayon? O baka naman simpleng kwento lang ng nakaraan na wala na tayong dapat gawing malisya? Komento na mga kabuzz at pag-usapan natin yan.